Mga kapatid, alam po natin na ang pinakamamahal natin tagapamahalang pangkalahatan ay hindi po nagtatago. Kaya ang sino mang magsabing ang kapatid na Eduardo V. Manalo ay nagtatago ay isang sinungaling. Mayroon po bang nagsasabing nagtatago ang kapatid na Eduardo V. Manalo? Panoorin po natin.
Hindi na po natin makikita si Manalo dahil lagi nagtatago yan.
In commemoration of this milestone anniversary, Brother Eduardo V. Manalo, the Executive Minister of the Church of Christ, led a worship service on September twenty-seventh, twenty twenty-four at the congregation's House of Worship. Templo Central, Quezon City, July nineteenth, twenty twenty-four, one hundred tenth Anniversary Thanksgiving Worship Service, commemoration of the Central Temple fortieth Anniversary and ordination of new ministers. Mga kapatid, narinig niyo ang sinabi ni Renato Pasuquin na mahirap daw makita ang namamahala sapagkat laging nagtatago. Alam natin na yan ay walang katotohanan. Sa makatwid, yan po'y isang kasinungalingan. Ano po ang sinasabi ng Biblia sa mga taong sinungaling? Pakinggan po ninyo. Kayo'y sa inyong amang dyablo at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao, buhat pa ng una, at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya ay isang sinungaling at ama nito. Mga kaibigan, paniniwalaan po ba ninyo ang taong ito na isang sinungaling? At ang sinungaling ay sa dyablo. Paniniwalaan po ba ninyo siya?